Hello po sa inyong lahat dyan, mga kababayan, no? So kasama namin ngayon si Nanay Lorna para kausapin namin siya tungkol sa aming itulong para kay Nanay Lorna, mga kababayan. Kasi naisipan namin ni Ma'am Aya at ni Sheila at ang aking asawa na magbigay kami ng tulong, mga kababayan, para kay Nanay Lorna sa kanilang pangangailangan araw-araw. Di ba, Ma'am? So karon nay kining okay ra ba sa imong hanay nga kanang kada per day may mohatag kanang kada adlaw ba? Dili na mo buo ng hatag. Okay lang.
Same.
No. Kanang di ba mga pila may kanang kuan nimo nga budget ninyo bugas kada adlaw?
Basig 2 kilos kay kuan ni upat ni kabuok ikalima ang bata.
Okay na mga 2 kilos.
Oh. Kay buntag o udto ug hapon.
Sige, sige na. So pananglitan og kuan kining ikaw na lang pasabot sa imong mga anak nay, ha? Or imong mga
Tagalog.
Ikaw na yung mag-explain sa mga anak mo, nay, o sa mga kapamilya mo na pumunta diyan na ito lang po talaga yung budget namin. Pero kung meron kayong sobra na pambili, eh magkapira man tayo na mga sahod na. Meron man kayong sahod. So, ikaw na bahala kung meron kayong extra, kung ibigay mo yung anong meron ka. Basta yung budget namin na ibigay sa'yo, yung 2 kilos lang talaga. Ha? Kung ibigay mo yan, wala na kami magawa yan, wala kayong pagkain. So ikaw na talaga mag-budget na, ha?
Oh.
Oo. Para sa araw-araw niyo na pagkain. Ano mo masasabi mo, Mama Aya?
So, kaya ra jud 2 kilos no kuan niyo budget niyo.
Kaya mo.
So, kuha na ko ika na ko sa budget kay magtuon pa kandan kay tindahan ka ikas kada aldaw ba. Pero lahi so yo so kuha ka pananglit ka sweldo at lahi do maso yo so pino koy ko kahon ko na no maso ko kabahin. No, pananglit ko do ma mabisita no rog ihuma ika sa ing tamo anak no. Wa ko na do obligasyon nay no kuha nagbahoy kay ika sa kasi pakoon do makandan basta ka kanami kuon ikas kaniyo ro do makapat niyo makapat makauna no ro kan do iya. So nakalibod ko man ako to back to zero pa man nakalibod ka zero naka sugod ba eh na ro kuha mano pero
Okay man do.
Basikan. <laughs> Basikan okay ba?
Ay nan iya, suman-suman ta ma. Monuhu ki ma. Iya no. Kung meron magkali-kali na ingat panbay anak ta iya. Ko tagpakoon, ultimo bisita pakoon ito ma. Sikan naa ka, Kordi.
Kay man ang kuan ko rin sa baka na to.
Siyempre si Kordi iya. Ma problema aro ko. Iya, ito ko ndo ka ako problema aro ko. Kada man ko na ko situasi. Loob on doon na ako puro on tumog-tumog ro. Gari na ko pada anak ko iya. Bahad ko sa di lupa ko basta sikan de sabok as de iso. Maus ko ya may aka kuwa. Siyempre, ma'am, o pakapakoon kit oto, no bondo so. Kakantumen batasan. Kantumen kultura sika. Pakoon ki gid oto oto. Sikan naa, si Kordi, uro timog ipano o ka. So, iyo ko do sinubako ipano oto. Ko na kiro ko ito sinubako. So, naandan ko di kina iya. Ada ba isa, basta na. Kunto iya, so bag-o mampad ari masika. O mandir ko kani ama.
Uya, so bag-o ki mampad na kunto, Nanay. Pananglit og kasweldoan, di duno ika so budget no ro makatiwat budget no para to kuwa pananglit do bisita no. So kakanamin suman-suman kunto o. Iya na rog kuon ka ika so kaniyo.
Oh, iya, kakanami.
Iya, kakaniyo.
Wala pa yung budget ang uban.
Wa man pa da budget.
Pag meron ng sahod, Nay, so ikaw na bahala mag-budget para sa kanila.
Mag-budget ka para sa kanang ilahan, Nay, pero kanang Ganun kay para makuan sila ba na mao man ay gusto gud ni kuan ay ni Sir Pugong, nga dili ka makuan, ikaw malusan sa tanan.
Ko na ko ni ko. Kana man pud istorya ni Sir, gusto daw kami ra tulo. Okay kung naay akong mama. Di man gud, di gud mabalik ang mga bata. Tungod pud akong mama. Karon kay kuha na pud sa iyang mama. Ako mang istoryahan akong anak. Di pasagdan.
Dala bangko.
Na kami di maka. Kuha na ang bata. Kana man pud ang kuan ni Sir na pa ko diri sa akong atubangan. Gusto daw na kami ra gyud mobadik sa amo ang pagkaon.
Pero Nanay, ko ikas pananglit kasweldoan kit to YouTube. Tapos ka ikas koy kon sa ka budget nud man o sikat parat kaniyo tanan. Pwede no kabakayan ka maanak no. Pero gat ko ra damat koy ko no. Parat koy kon kaugalingon. So ko to makatahanaw ka emergency. Og ikas so kuwa ba do maipanawan tan mga biglaan yung pakaipanaw kay ing duwa ra ka samsam ta ba. No, kakanami ro kunto, so gusto na itabang koy ko. So pagsugod-sugod man pa magbahoy karuto. So iya na ro bahoy aro ma ka ikas budget niyo kada aldaw ing do doon.
Pero kada aldaw bahoy sika. Kada
Sa budget lang ninyo kada adlaw. Apil na, Nanay, kung di ba magluto man mo. So magluluto man kayo ng mga ulam, so kasali na dyan yung mga tuyo, mantika, asin, asukal, kape, bigas, at yung lulutuin nyo na ulam.
asin, mga sudan,
So kasali na po yan sa araw-araw. So,
Di ko siguro pwede adlaw-adlaw asin, ay asin.
Dili po, kay mapuno, madatugan mo asin.
<laughs> Magbenta na yan si Nanay ng asin.
<laughs> Pwede yung mga asin, yung tuyo na ano, mga tig, magsabi ka lang na wala na.
Oo.
Oh, wala na kaming asin, sir. Ma'am. Ano, so yan lang, sabi ka lang, Nay. So,
Kaya kung ka magkabalakat soro, so apil masik ka to kuwa budget kasi antag soro ano. May ano ba? Isda.
Oh,
Baka gusto ni Nanay ng lechon na baboy.
Hindi rin, ay, di yan kakain ng lechon si Nanay. Hindi rin yan palaging isda, kay baka kabuhion na si Nanay. So, magawa kami ng planner, Nay. Sa araw ng Lunes, ibang ulam. Sa araw ng Martes, ibang ulam. Sa Miyerkules, walang ulam.
Hindi ka kakain sa Miyerkules.
<laughs> So, bawat araw na iba-iba yung ulam na ibibigay namin sa inyo para hindi naman kayo maano, malato.
Salamat.
Puntahan mo muna yun. Ayun, Nay, no? So, explain ko na sa inyo, mga kababayan, yung sabi ni Nanay kanina, sinabihan namin siya na budget namin sa kanya 2 kilo lang. At siya na yung mag-explain sa kanyang anak at sa kanyang mga kapamilya. Pero sabi ni Nanay na nasa dugo na talaga ng mga katutubo ang magpakain ng mga bisita. Kahit naman kanino siguro, pag may bisita ka, magpapakain ka. Yung ibig sabihin namin, mga kababayan, na yung tulong namin na ibigay ay suporta lang talaga sa kanyang pamilya lang ang makakaya namin. So, naano si Nanay, nabalaka. <laughs> Nabalaka.
Nag-alala si Nanay.
Nag-alala. Galing talaga ni Ma'am Aya mag-Tagalog. Nag-alala si Nanay. Tingnan niyo yung nakita niyo sa mukha ni Nanay kanina, para bang ganun.
Bigla lang siya
Paano kung may bisita, hindi rin maiwasan na yung mga anak natin, mga anak ni Nanay, pumunta talaga dyan sa kanila. Pero kung pupunta lang dyan, mga kababayan, na kakain, why not? Bakit hindi pakainin? So pakainin, huwag lang magdala ng bigas. Huwag lang magdala kasi baka maubusan si Nanay ng bigas na naibigay namin. Siya nang walang kinain, tapos may binigay na lang sa mga nangangailangan. So, mahirap. Si Nanay yung hindi makakain ng pamilya ni Nanay. So kung ang pumunta dyan na para kakain, pakainin. Pakainin na.
Pasensya na kayo, mga kababayan, ang ingay ng motor. Tapos, mga kababayan, so naintindihan naman ni Nanay Lorna yung ibig sabihin namin. So mabuti naman at okay din kay Nanay yung offer namin sa kanya na bigyan namin siya ng pang-araw-araw nila na kailangan. So okay man, Nay, no?
Okay.
No, okay ra kaayo. Basta mao na to, Nay, ha.
Ah.
Oh, kanang basta ayaw kabalaka kay abot panahon maka-income na magkabay. So ikaw na bahala una kay kuan, pero ayaw pud ihurot-hurot. No? Kung mahimo mag-budget pud ka kay imo naman ang personal. Oh. Pag may mag-income na kami, mga kababayan, so kasali man si nanay sa sharing. So yung share niya, so advice namin kay nanay na wag naman lahat ilabas na mag-isip na may darating pa next month. Ganyan. So mag-ipon, so mag-safety ka, Nay. Mag-ipon si nanay kasi balang hindi natin alam yung panahon. Magkakailangan ka ng pera, hindi tayo agad-agad makakuha ng pera. Oh, so mag-ipon ka tapos para meron ka ding in case of emergency, baka may darating na emergency. So merong agad-agad na makuha si nanay na budget. Oh, basta wag na basta kami na yung mag-provide kay nanay sa kanyang pagkain sa araw-araw, pati sila tatay, yung pamilya niya na nakatira dyan sa bahay ni Boss Peking Bombay. So yun po yun ay no, yung sadya namin sa iyo.
Pasalamat ko gyud kay Peking Bombay ko biyahero. Kaistorya gyud kanang di ko gyud pa ang balay palimpiwan. Kay ipapadayon si Nenita ipa-eskwela. Pasalamat na tanan.
So sabi ni nanay, mga kababayan, malaking pasasalamat daw talaga niya kay Boss Peking Bombay at lalo-lalo na kay Sir Paul Pugong Biyahero dahil pinatuloy pa rin sila doon kahit hindi na siya kasama nila Sir Paul. Pinatuloy pa din si Nanay Lorna at ang kanyang pamilya habang nag-aaral si Nenita. Kung patuloy lang si Nenita na mag-aral, kung hindi na mag-aral si Nenita, di ba sabi ni Peking Bombay, Nay, na pag huminto na siya sa pag-aaral, alis talaga kayo. No?
Oo.
So, yun yung tandaan mo na ha. No?
Oo.
Ya, mao na imong hinumduman. No? Yan yung tandaan mo na
Pag maminyo pod si Nenita.
Pag maminyo si Nenita, Hawa gyud, no.
Hawa.
Oh.
Kay lain man, minyo naman siya, di siguro siya ka eskwela.
Di na gyud maka-eskwela. Kana man sa ako kuan, King Bombay sa ako ah.
Bombay.
Kung padayon pag-eskwela na didto mi pues iyang balay. Kung di na mo eskwela, naa may akong balay sa Salukadang lahat.
Pero kung dili na eskwela, Dito na mo puyo daw.
Sir Paul. Pasalamat ko gyud na naay po di kabilin ni Sir Paul sa ako ah. Sa balay na buhat po nila, na naluoy po sa amo ah. Sa una pang panahon. Pero dili gyud malikayan po ang mga kuan. Ayaw po kabalaka kanang akong nawong paglain ako kanang nanubad-tubad ko po dito sa kuan karon gigamit ko sa mga bato. Nalain pa po akong nawong kay wa pa Oo, wa pa gyud hawa kanang kuan murag katahol ko.
Dayon paminaw nimo? Unsa daw?
Nahihilo pa daw si nanay.
Nalipong. Basi na nagsayaw mo dito.
Dili kanang kuan lang kay panubad-tubad. Kanang parehas gud sa simbahan.
Nanimba mo
Oh, dili. Panubad Sa tribo.
sa tribo.
Nag-ampo pa na.
Ayun ba.
Kay gitawagan ko sa dato.
Mas makalawag.
O mao gyud na lain pod akong nawong kay.
Oh. So, okay lang yan ay, naintindihan namin. So, maraming salamat talaga po daw kay Sir Paul, lalo na sa binigay niyang bahay, no? Sa Salukadang. Oh, doon sa Salukadang. Salamat talaga, Sir Paul, at kami din, nagpapasalamat din sa buong PB team at kay Sir Paul, no? Kay Boss Peking Bombay, sa mga kabaitan nila. Dahil, <clears throat> excuse me po. Dahil po, pinagkatiwala nila si Nanay Lorna sa amin ni Ma'am Aya. So maraming salamat po sa inyong lahat. Malaking pribilehiyo din namin ni Ma'am Aya na makasama si Nanay Lorna bilang galing po sa isang team ni Sir Paul noon. So ulitin namin, maraming salamat talaga, no. Ikaw, Ma'am Aya, anong masasabi mo?
Warat.
Ha?
Warat.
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 No, na amin.
At nung papatapos na kami, mga kababayan, bigla pong naisipan ni nanay, natatakot siya, mga kababayan, na baka darating daw rin yung araw na si Ninita ay magkakasala, magkakamali o mag-aasawa, baka daw ay bigla din naman namin siyang iiwan. Kaya naging emotional bigla si nanay, mga kababayan.
Makalikog ko gyud kung basta gusto ko gyud di gyud parehas ang anang kuan.
Hindi lang, okay lang. Basa mo na. Mana akong kanay.
Salamat gyud man.
Makahilak ko, ma'am, kay wanay akong ginikanan. Kana lang akong mama. Wa pud mo alalay sa ako ah. Sa bahin sa amo ang problema, sa bahin sa pagkaon. Na akong bana masakiton. Basta sige makatrabaho muluwag dugo. Na pud akong magurong.
No. Berpatig. So ano na yo, dili ka namo biyaan. Oh, mo na imong lauman.
Salamat gid, sir.
Mo na nga kuan ta kining mo padayon lang kag kuan sa makuyog. Perminti ta. Vlog oh.
Para sir kanang kuan makaingon ang tao tan-awa gyud kay Sir Onyo, imahal pud si Nanay Lorna. Nagminyo na si Ninita hantod sa kanturan wa gyud buhi. Kana pud akong gipahinumduman sa inyo.
Ah, so natakot siya mga kababayan no na baka daw pag mag-asawa na si Ninita at iiwan na din namin si Nanay Lorna. So para sa amin mga kababayan, hanggang sa aming makakaya, pag sumama pa si Nanay Lorna sa amin, isama talaga namin si Nanay Lorna para meron siyang libangan na pagbablog. Kasi nasanay na daw si Nanay Lorna sa pagbablog eh. Tapos sabi niya pag hindi siya makablog, baka malito yung isip niya at baka makaisip pa siya ng masama sa kanyang sarili. So, wag na lang gawin yan, Nay, no? Grasya, wala.
Kanang kuan nako gyud sir na kanang cellphone kay mga bata gud kanang di man usahay mohatag sa ako may pagkupos nako diri sa akong mga kamo.
Wala na ka din.
Okay ma'am.
Kay Ma'am Aya.
Ma'am Aya, kung di ko gyud mo kuan ang mga bata gyud.
O,
Lisod gyud makahulam ko sa cellphone na di ko pa gyud kamao. Kagyan pasalamat ko sa Ginoo na imong istorya.
diri ka Ma'am Aya.
Pasalamat ko sa Ginoo sir. Kana pud imong istorya og si ma'am sa hantod sa kanturan. Gusto ko gyud kanang di ko gyud mabuhian. Di ko mabuhian sa hantod si ikaw si ma'am, si ma'am.
Diba?
Dako akong pasalamat. Kay lisod gyud akong hunahuna napay akong mga apo, wa nay mga ginikanan na ang mga akong apo na murag makahilak ug di ko gyud makaduaw.
Ama ni mga po.
Sa Tagaybo didto kuan mga upat ka <laughs> didto sa Tagaybo.
Asa kita, Nay? Dito. Dito.
Dito.
Asa ka di? Dito.
Hindi naman sila sa hall.
Balay.
Di kay to kuwa Morilog.
Hindi sa kape ko. Ah.
Ah!
Marilog.
Malaan ta rito sunod.
Kuan, upat man akong apo. Tulo ang lalaki, isa ra ang babae. Kana pud kung hinyo na si kuan, pananglitan si Ninita, kana lang akong ipatabangan pud sa inyo kay wa na ginikanan, ako ang ipasumpay pud.
Nya kumusta man to imong channel?
Aw, ako ang kuan pod, sir, na nakugin ako kay ang mga bata man ang tag-iyan, di ko pagkamaog cellphone. Ako pod, sir, na iko.
Anay nagamit ato nga lahi?
Oo, na ako nga gamit pod ang lahi na gipost-post na.
Bantog ra na yung mga kanta nga nakapost ato, no?
Oo.
Na dili dai ko anang nagunta ato. So
dili. Di ako kanang akong agaw, dili man mabalakas agaw kay na, ako magipugos po na naay trabaho niya. Karon kay
Ay, ino na lang pa di mo pasabdo na pa sa agaw nimo.
Si kanang cellphone ni Juanita.
Di pa
Lisod man mo hatag kung mo vlog ko. May pa mo diri lang ko sa inyo kupos ka ikaw ug si ma'am na para kita ta hantod sa kanturan, kana pud akong pangayo. Bisag minyo na si Juanita. Gusto ko hindi ko gid mabuhian ninyo para
Siya po na siya para atong ka
murag makahikog ko kay wanay pud akong papa. Dugay na gyud namatay, kana na lang akong mama, murag kaango-ango ang tigulang.
Ay, nanay din, no? Nanay, no?
Bisag asa ra mo puyo, kay ingon man pud si mama, ako ang apuron akong mga anak, basig mamatay ko, basta tanan akong anak didto ko gid makapuyo-puyo.
Balin-balin siya.
Nagduo ko si nanay magduduo sa iyang mga anak ug apo.
Oh. Kana ra pud akong istorya, sir. Ayaw lang kabalaka. Gusto ko pud kanang mo buga-buga pud atong mga kuan kada adlaw. Gusto ko gyud na sige mo sige tag vlog para ang nagpalangkas Ako o malingaw ko para magpalangkas ato maluoy.
Malingaw ka? Sige na kaya. Unsay pares do?
Para sa kuan ba katong ila ito kini taga dito ba tala imo? Ka inspirasyon kung duha ka lumad ba.
Ay, babay nga naman.
Ana iyang kuan Vlog.
Kinabuhi niya.
Ano mga kuan?
Ah, dili, masabay man siya dili. Sa ano.
Ang sabay ra siya.
Dili ra siya magpundo kay lisod man kay musugod pa siya og uno. Daghan pa kay mga presisonan siya. Nya. Ang sponsor po di sa pa kung maglisod ang sponsor na og contact, asa siya mo contact kung nasa gusto, naay gusto mo sponsor sa imo.
Daghan man kung
O asa kung kontak ani daghan ko si Lorna makita. Gawas lang makita sa kay Ma'am Aya ug sa kuha mao man ay gibilin ni Peking Bombay.
King Bombay ug si Pugong Biyahero.
Tapos kuha no kung to, ilag no kung to kay ka sa ka-channel no. Naawo, sumasuga gamit-gamit dito cellphone na naawo mag-video.
Kopya man lang may akong to.
I-explain na lang.
Kuan.
Tagalog na lang.
Ano si cellphone ni Juanita anak niya?
<clears throat>
Okay naman to ingon, no?
Dili.
Wa pa nasabtan. Ay,
Ako pa to extend na. Oh. Mo naman to.
Sumpay sa Tagalog.
Oh. So, mga kababayan, so kinatatakutan po ni Nanay Lorna ngayon na baka daw ay iiwan namin bigla. Do, belum tanaw gabi, continue pa video. <laughs> Basig wala yung video ba?
Sa man ito.
Baka wala ng video. Okay? No. Kinatatakutan ni Nanay Lorna, mga kababayan, na baka bigla din namin siyang iiwan pag mag-aasawa si Ninita. So, pinapaintindi namin kay Nanay Lorna, mga kababayan, na pinapaintindi namin kay Nanay Lorna na hindi namin iiwan si Nanay Lorna. Kahit na po mag-aasawa na si Ninita. So, patuloy namin isasama si Nanay Lorna. Tapos sabi ni Nanay Lorna, mga kababayan, na mag-focus na po siya sa pagba-vlog dito sa channel namin at saka kay Ma'am Aya. Kasi yung cellphone ni Nanay Lorna na ginagamit, mga kababayan, yung mayroong channel ni Nanay Lorna, sayang yun kasi marami na sana yung nag-subscribe. Tapos biglang nawala, mga kababayan, kasi po kahit sino na yung nagagamit. Hindi rin alam ni Nanay mag-operate ng cellphone. Kaya hindi niya alam kung bakit yun nawala. Kasi sino-sino lang yung gumagamit eh. At meron ding, Ano daw?
Kon.
Murog. Wala.
Ipadayon na sa.
Padayon na.
At meron din daw gumawa ng fake account. Meron daw lumabas na pangalan na bago ngayon na kay Nanay Lorna pa rin. So, hindi namin alam kung ano yung intention niya. Baka meron siyang siraan, siraan yung channel ni Nanay, o baka siraan kami. O sino ba yung siraan niya. Hindi namin alam kung sino yung gumawa ng channel na bago ngayon. At yung dating channel ni Nanay Lorna ay nawala. Nawala daw yung mga video niya. So hindi namin alam. Kaya naisipan ni Nanay na dito lang siya mag-focus sa amin. Makikita niyo si Nanay Lorna, mga kababayan, sa mga vlog namin, mga vlog ni Ma'am Aya. Yung mga gawain ni Nanay sa sakahan, makikita din ninyo dito sa aming channel. So subaybayan niyo lang, mga kababayan, no, yung mga vlog ni Nanay Lorna at pagsikapin namin na ma-translate doon sa Tagalog para maintindihan niyo yung ginagawa ni Nanay doon sa kanyang sakahan bago namin ma-upload. So, isa pa, Ma'am Aya?
Yun lang.
Ha?
Wala lang.
Istorya ko pa dong.
At meron ding sasabihin si Ma'am Aya, mga kababayan, no, para sa inyo.
So, maraming salamat po, mga kababayan, sa pag-support niyo po sa channel ko. At saka kay Nanay Lorna, nagpapasalamat po ako sa kanya dahil sa kanya ay tumaas po yung subscribers ko. So, yun lang po, mga kababayan. Huwag po kayo magsawa na manood sa mga vlog namin.
So maraming salamat po sa inyong lahat dyan, mga kababayan, no? Ulitin namin, maraming salamat sa lahat ng nagmamahal kay Nanay Lorna. So makakaasa kayo, mga kababayan, sa lahat ng mga nagmamahal kay Nanay Lorna na palagi naming kasama si Nanay Lorna. Palagi namin isama, hindi namin siya iiwan. Kahit na po kung sakaling mag-aasawa man si Nenita. Kung sakali man na mahinto sa kapag-aaral. So hindi pa yan sure, mga kababayan, na mahinto siya. So titingnan muna namin. So yun lang po, mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw. Hanggang dito lang.
Dito lang.
Dito lang.
<laughs> Dito lang.
Dito lang.
I love you.
Lingaw, lingaw kaayo mo sa tudluan sa mama. Nanay Lorna ba kay
Hanggang dito.